Alright. <laughs> Excuse me, my brother. Alright. Ay, Budoy. Para nako, Budoy.
Dali!
<laughs> Mga nagmamadali sila. <laughs> Nandito na tayo sa Batasan Tunnel, Kaybiang.
Hintay ka ba? Wala na! It's a prank!
<laughs> Woo! <laughs> Oh, tayo na. Nandito pang bangking yung brand. <laughs> Tayo na, kanina pa hataw yun, oh. Lupit eh. Bumabangking kahit traffic.
May kayabangan.
<laughs> Oh yeah! <laughs> Hindi talaga siya magpatalo sa mga maliliit eh. Shoutout sa'yo, brother Big Bike. Aba, naharangan pa ako talaga eh.
Dalian nyo!
Hindi po pwede yun. <laughs> Gagawa tayong paraan. Dito, dito, dito. Aray, aray, aray. Sus, Maria Joseph, aray. <laughs> Ay, nang kaldag-kaldag yun ang kalsada. <laughs> Oh. Oh. Ano ba ikaw yun eh? Eh, hindi mo nakita dun ah. <laughs> Ano naman siya oh. <laughs>
Sun is shining, smiles all around, heart is thumping to the sound.
Ala, hinarangan ako ah.
Dali!
Under the stars.
Bota oh, sayang. Mga kapares. <laughs>
Sun is shining, smiles all around, heart is thumping to the sound.
Ala, may sniper. <laughs>
Sun is shining, smiles all around. My girl by my side, everything right. Dancing flow so smooth, like a beautiful groove. In the music, we find release, happiness, bringing peace. Sun is shining,
Ala, five thirty-one na.
my girl by my side, dancing flow so smooth, like a
Late na tayo ng one minute. <laughs> Medyo malayo-layo pa tayo.
the music, we find release. Sun is shining, smiles all around. My girl by my side, everything right. Dancing.
Flow so smooth, like a beautiful groove. In the music, we find release, happiness, bringing peace.
Tratang kami dun, oh. <laughs> Sarap.
Is shining, everything right, dancing flow so music, we find release, happiness, bringing
Straight lang yung mga kalsada. Shout out sa'yo, brother Lalamove.
And all I can say is just this moment. And all.
in peace. In the music, we find release, happiness, bringing peace. In the music, we find release.
Dito tayo dadaan sa ano, mas malayo. Kasi late na tayo eh. Ayan, oh, mga nanguhuli. Nako, nakatsinelas, walang helmet. Mahirap. Kaya dapat pag sumampa tayo ng motor, lagi tayong prepare. Para ano, anumang oras. Kasi hindi natin alam kung kailan yan sila po pwesto. <laughs> Shoutout sa inyo mga nahuli. Ay nako, matitigas ulo nyo. Nako, nagkabulbuhol na. Aba, naririto na ako. Dapat hahawi na kayo dyan. Kasi dadaan ako, oh.
Matatapang tayong lahat.
<laughs> No, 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 no.
Oh. Oh, naharangan na ako. <laughs> Okay lang pala.
Tanga talaga.
<laughs> Nako, traffic doon. Ah, dito tayo. Sa bagay, ano pala ngayon eh? Huwebes. In English, Friday.
Pag may pagkatanga ito.
Pag Friday ang malala. Bukas. Trapikan yan. Kailangan marami tayong alam na lusutan para makaiwas tayo sa mga traffic-traffic. Excuse me, kakaliwa ako mga brother. <laughs> Ang traffic dun, nako. Ano kaya unang maduduty natin? Huwag naman sanang Quirino dahil malala. Excuse me, kakanan ako. Hmm? Hmm? <laughs> Tapos dito sa main road, medyo matraffic yan. Kaya gagawin natin, pagkanan natin dito, yung unang kanto, kakanan ulit tayo.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> Ang haba niyan, hanggang dun yun, no? Hmm. Slow traffic yan. So dito tayo. Yan. Iwas-iwas lang tayo dyan sa mga traffic-traffic na yan. Dito lang tayo sa mga loob-looban. Yan ang tinuro ng lolo ko eh.
Wala kaming pakialam!
<laughs> Tangina, dakdak ako ng dakdak. Nalobot na pala yung, nalobot na pala yung action camera natin mga brother.
Gago!